Maganda nga oh.
Ayan guys, nagpipintura.
Ganda ah.
Pakita mo na kasi pato ni Wardo.
Lupit mo. Eto be, oh, ayan oh. Ayan ang anak mo. Puto naman. Pwede sa isang malamig na tubig, di ba?
Guys!
Soft drinks malamig.
Tubig.
Ito pala yung foreman, oh. Foreman, matatapos ba ngayong maghapon yan?
Ah. Tapos yan.
Matik yan.
Basta ano ko ng pulutan.
Kailangan kasi, ano, rush yan. Kailangan matapos agad yan.
Pulutan lang. Kailangan natin dyan.
Pulutan?
Oo.
Wala na.
Papa, papa, papa.
Pulutan.
Ayun na, matingkad na mga kulay, oh.
Isang patong pa lang yan. Dalawa yan.
Ha?
Dalawang patong yan.
Dalawang patong ba gagawin dyan?
Oo. Oo, pangat yan pag dyan.
Pagkasya mo, yan lang pintura natin.
Oo nga, kaya nga eh. Dalawang patong yan, ano, ganyan na yan.
Oh, sige, sige.
Number 2.
Oh. Kaway muna, guys. Yes!
Anes.
Wala pa yung isang kasama mo, Foreman ah. Ano ba gagawin doon?
Wala pa eh. Ayan, kaltasan na lang yan. <laughs>
Tutusan.
Pinag-almusal mo na, tapos nilayasan ka lang? Ba, ano bang klaseng trabahador yun?
Yun talaga sa trabaho.
Guys, pinipinturahan na po yung kwarto namin. Pinupunturahan ni Foreman.
Uy, man.
Por! Matatapos mo maghapon yan, Por?
Tapos yan.
Good.
Horse, good horse. Wow!
Baka pati kisame, maano. Pero pwede na rin siguro blue yung kisame, no?
Hindi yan. Pangit, dahil ano.
Black pa, maganda yan.
Number 2, 2.
Yung itim kay daddy, meron palang pangkahoy kay daddy. Itim. Bata-bata mo, oh. Ano ba yan? Arawan ba yan o ano?
<laughs> Bata, bata.
Arawan yan.
Papa.
Parang ano ah, pakyawan na, oh.
Papa. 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 Pa.
Buwanan.
Ayun guys, linggo po pala ngayon, eh, araw ng pagpipintura ng bahay.
Pintura. Kasi.
Pinagtulungan na ng magtito. <coughs> Kaso wala pa yung isa eh.
Ah, bata-bata ko.
Por, ba't wala pa ba isa?
Saan ba napunta yun?
Ba, hindi ko alam, masyado natanong.
Ah, hoy, saan ba napunta?
Papagupit ata. Nagpagupit pa.
Pagupit pa, magpipintura lang naman.
Ito pa lang guys ang napipinturahan, yung kwarto, tsaka yung labas.
Pipintura lang eh.
Kakaumpisa pa lang naman eh.
Papa.
Oh, Jillian, alisin mo yung mga ano doon.
Mga gamu.
Oh.
Gamu, gamu.
Saan ka na?
Diyan ako sa kami.
Na lang sinasabi.
Pintura ka, marunong na dyan eh.
So yan guys, nag-aala sila guys.
Oh.
Si Foreman nagtatanggal ng TV.
Punasan to, Jillian ha? Dati ano nga wire?
Dito pa isang foreman. Nag-electric pan lang.
Alis na bunso!
Mo ano, Ryan.
Alis ka dyan!
<laughs>
Ano ba ito? Ano ba ito? Julian, oh?
Ano ba yan?
Dati, madudumi itong higaan nyo.
Ah. Sige, iyan mo na yan.
Te, mainit na daw.
Ayun guys. Foreman muna ako ngayon, foreman.
Ah, wala kang television.
Foreman!
Ayaw mo.
Anong balita dyan, foreman? Mukhang maganda na yan ah. Hindi ka ba pinagpapawisan dyan?
Hmm? Hindi ah.
Hindi ah.
Lamig, naka-aircon na yun. Ayun oh. Oh, isa ba yun naka-aircon?
Aircon!
Kaya sa akin na lang yan.
Alin?
Aircon.
Di mo mabubutas naman yan.
Hindi, ako tama ko na ba magtakip dyan? Ako na mag-ano. Isang sinta lang ako gano'n.
Ayan guys, na pipintura ng unti-unti. Unang patong pa lang yan. Malapiton talaga si Foreman ko ah.
Yan, sarado ko to.
Hello, Foreman.
Ikaw bata-bata.
Bata-bata.
Wag mo naman patuloy ng patuloy yung Jepoy. Tutuloy yan eh, marami.
Papa, papa, papa.
Ayos ka dyan.
Okay, okay. Kahit sandali lang.
Ayan guys, gulo-gulo na yung bahay namin.
At papa, dito na to ilabas.
Kasi pinipinturahan. Ayan pa yung mga pipinturahan, oh. Dating green. Ngayon light blue. Siya na lang magdodoble.
Jepoy! Jepoy! Ito yung pinturahan mo, wag yan!
Eto, short. Kanino yan? Matino ata yung short na yan ah. Ah, Jepoy, matino ata yung short na yan.
Ano eh?
Yung short na dilaw na yun, kanino ba yun? Di ba sa'yo yun?
Ito trabaho yan.
Foreman, nagpabili na ako ng ano, <clears throat> ulam.
Ano? Baboy? Manok?
Adobo na lang, adobo. Maaliwalas na oh. Gawin na natin adobo ano.
Opo.
Ako na lang magluluto.
Masarap pa yan.
Siyempre. Opa, masarap ako magluto.
Yes.
Ano, Daddy oh? Daddy oh talaga.
Alin pa yun? Alin yun pa?
Oo ba?
Bili ka pa isang sibuyas.
Amin na, pambili. Ito ko Lola Patricia. Wala na akong sarili.
Dalawa na bili mo. Luluto tayo guys, adobong manok. Dahil yun lang ang alam kong lutuin. Da't mamaya na yan, Jepoy.
Papa, kailangan ko to mamaya. May opening ako.
Saan ka naman maglalaro?
Ha?
Saan?
Yan, sa Perez. Kaya kailangan ko. Pagtapos ng opening, diretso ng laro sa Balasing. Di ko kailangan.
Pintura ka na rin kaya, manood ka din pala eh. Ni.
Ano, Doy?
Ito pre oh. Papatungan.
May tumatawag ba yung cellphone ko?
Yan, lahat yan.
Pintura ni Jeffrey, yung puti-puti ko.
Ano ba yun?
Ito, pre, pintura to.
Araw-araw nga eh.
Eto guys, pinagluluto ko po yung... Ako ang cook nyo.
Cook, baka mangkok.
Matagal na silang... Ngayon lang nila matitikman to.
Ano sila
Masarap to, adobo.
Pero ako na din.
Laban eh.
Masarap na adobo.
Ay, yung jacket mo, ito mo na.
Uy! Putang...
Ay, ko alisin ah.
Anak ng peche naman talaga itong mga taong ere, oh.
Si Jepoy nagsabay pa niyan, hindi na lang mamaya yan.
Lalaba ka dyan. Kailangan eh. Hindi na kailangan, ba't ko ba ako maglalaba?
Na, salang na tayo sa kawali.
Tong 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 balik daan eh. Logo yung
Meron pa naman dyan.
Oo, pero pala siya. Patay na lang sabi niya,
Maglalagay na tayo ng mantika guys.
Hindi mo tayo, isang bato na ako wala ka eh.
Panis!
Patayin mo na nga dyan yung mapanood lang ako.
Ayan.
Guys, salang ko na yung sibuyas. Yung rekado.
Huwag mo yung lagay niya pakulit mo.
Alsik.
Ayun,
Doon natin yung bawang. Bawang.
Te, ka! Wait ka pa?
Ayun ako dali.
Te!
Hindi, sa linggo na lang eh. Sabi ko, Wardo ah. Sabi ko ah, sa linggo na lang yung pyesa niya. Sa linggo na lang yung kesame.
Hindi naman sama si Daddy.
Unahin mo na itong mga ano mo.
Kulang yung tubig sinaing.
Kaya dapat para may balik yung nanalo. Yung mga... Sana, ito muna yung una nyo para may balik. Ayun na.
Luto-luto sa malaki daddy to ah.
Ano yung pa-corn beef?
May yelo ba doon?
Alin?
Corn beef?
Kaya tanong si Daddy, may ano, dito dito.
Saan? Corn beef.
Mami pa.
Adobo yan. Masarap yan.
Sarap.
Pag ako nagluto ng adobo,
Matik jeep berde lang.
sinusunog ko talaga yung sibuyas at bawang pag nagluluto ko ng adobo.
Oh, pambako na lang.
Alis din yan.
Yung pinapupula. Salang na natin yung manok.
Trabaho na tayo, idol.
Yan, salaan mo na agad dito.
Yun! Tumalon!
Ano, utusan? Andiyan pa, may bote pa dyan ka na.
Tapos mekos-mekos.
May bote.
Asan? Wala.
Wala na bote dyan?
Eto pala.
Nasaan takip nito, Jillian?
Okay.
Andiyan.
Naulit na ba yung ano na yan?
Pogi.
Yan ang dapat paulit para maiusan itong lamesa. Yung isa, hindi bali, hindi na maulit yung isa. Yun lang dapat paulit ang ano natin.
Pogi.
Okay.
Yeah, okay guys, takpan muna natin. Mamaya naman. Pagkaluto na siya.
Kain na rin.
Init.
Yun o, ayan na, may kapalit na oh. Siya na raw tiga-finish. Ayusin mo yan.
Ba, di wala ito na to.
Ano? Jordan.
Malat ang dati.
Jordan 2.
Itiman ba yan?
Oh, itiman yan. Oh, kumuha pa isang import. <laughs> Pucha.
Ay.
Eh, po, ikaw magpapabayad dito ah. Alam mo, wala akong pambayad yan.
Yan kulay na yan.
Ah, yan.
Hindi.
Ah, doon na lang, yun na lang. Itong itim.
Maitim yan eh.
Oh, sige, okay lang yun.
Saan timba yan, te?
Ha?
Saan timba?
Hindi.
Yun. Ano ah?
Report lang.
Pakyawan yung trabaho ah.
Eh, bili namin nila Adino eh.
Pakyawan yan ah.
Dalawang ano to eh.
3-4 eh.
Ano?
2,000 lang daw kinuha namin.
Tangina, pakyawan ah. Hindi ano ah, arawan ah.
Eh, binili namin nila Adino, ano, 3-4.
Nasaan yung isang battery ng GoPro ko, Wardo?
Mura lang isang galon to.
Iitiman mo na lang yan.
Oh, ito.
Yan na.
Ba't pala, inuna ko na yun. Kung itiman pala yun eh, hindi sinabi.
Pwede, kukulayan din yan siyempre. Di pangat naman pag hindi.
Ha?
Kukulayan.
Sige, gawin ko na yan. Kulayan ko natin yung baba. Dahil, ako na yung pambakbak mo, de.
Okay guys, mamaya naman po ulit. Magcha-charge muna ako ng battery. Lobat na eh. Tapos sila, bahala muna sila magpintura doon. Kuha ko na lang pagka patapos na. Ayun guys, luto na yung ulam.
Dagat, dagat, dagat.
Adobong manok. Kain na kayo!
Tinatarantado yan dyan sa kwarto eh.
Kain na, ang dami pa rin kalat.
Apple, kain tayo, Paul. Sige lang.
Dito na kayo kumuha sa ano.
Hindi ka mabusog niyan pagka ano.
Kain na, kain na.
Uy, pakainin niyo si ano, yung bisita niyo.
Idol. Wala tayo mag-ulit pagka kumain.
Kain.
Saan ba?
Saan?
Hati pa. Naya pa eh.
Pwede ka makakadaan dyan.
Ginagawa. Makadaan nun. Ginagawa.
Ayun guys, so napinturahan na yung pwesto ng kay Atot. Magaling talaga kumuha ng import yo. Import.
Dito ka daan na pakay.
Import. Ah.
Yung taas na lang.
Gumaganda ng kulay ng bahay.
Isang linggo na yun, may mga drawing na yung Agil yan.
Kay Gina, kay Julia.
Sino ako si Julia?
Para sila.
Mga drawing yan eh. Paano makakadaan doon?
Gusto ba? Diyan na lang.
Lalagyan din yung CR. Yung CR, Jepoy.
Dapat kaya po naman na dun yung sa dalawa eh. Si J.
Kala ko ba unahin na nila?
Kaya na pa dyan yan ah.
Masikip pa.
Alin ba?
Para na sa ano, kuweba. Puta.
Alin?
Yung CR!
Tangina nga liit-liit yan eh.
Lagyan mo na!
Ha?
Kakalabas lang dyan sa kwarto.
Wala nang music eh, kaya magbibideo na tayo.
Wardo, hindi ka pa tapos. Asan ka ba? Ayan oh, maganda na yung kwarto.
Nagsigarilyo.
Pati kisame.
Pangalan ng Daddy?
Ha?
Sino pipintura pinto? <clears throat>
Okay.
Diyan ka na ba?
Sabi niyo doon, Jefe.
Pati yun, unahin nyo muna yan, yung ibabaw na yan, yan.
Ano ba ginagawa natin?
Iusin nyo yung washing dito ha, pati yung Jeff Wardo ayun sa ano.
Hindi yan, Ocampo.
Good.
De, pakuha mo na kay dading kulay itim dun. Yung pink na ano.
Ang gagawin sa itim?
Ha? Ano? Pang ano niya? Pang niya na kami.
Dade! Eh, hindi nga makakalusot si Daddy, mamaya na.
Sabihin mo, comeback daw kamo sila ni Epoy.
Sino boy?
Mamaya na, Wardo, hindi makakalusot si Daddy.
Paul, sino Paul?
Papogi.
Masikip dun oh, pagkausod na lang.
Papogi ka mo para sa kanya ulit.
Paul!
Oh.
Sino?
Oo.
Si Joan.
Johan.
Si Campo.
Ang ganda.
Ayan guys, oh, tinitira na rin po pala yung kusina. Pinipinturahan na rin. Oh.
Alisin mo muna yan, eh, nakama ka dyan eh. Di yan, iba ang ginagawa dyan.
Lagi nakahiga. Nakailata, no nakailata.
Ah, ah.
Hindi ka nga kasya. Kailan mo?
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Bale.
Oh, sino ba boss?
Ikaw.
Ano ako?
Si Mama.
Ako lang ano rito, foreman.
Si Mama, asa si Mama? Bale mo na 1,000.
Oh. Sabihin mo na.
Ma, bale 1,000, ma.
Tingin ka rito.
Yan, abot mo sa libo yan.
Eh, nahiya ako.
Ano sabi?
Ito na.
4.
Baliyan kita dyan.
4. 4, 4.
Saan?
Quality naman yung pintura namin.
Paano yung likod niyan?
Mama, pinturahan mo yung ano pang
Ayan be, oh, kinain na ano na yung kusina. Pinipinturahan na.
Sobrang quality ng pintura ko.
Pagtapos yan, susunod CR. Ito pa ha. Alisin niyo yung mga ano ha.
Oo, alam yan.
Pati ilalim mo Wardo para hindi ano yun ng mga ipis.
Hindi, nagulat na ako eh. Ba't hindi mo mapapakinggan?
Para mabango.
Oh.
Ayan, dito si Wardo tsaka si Jepoy sa kusina. Tapos si Epoy tsaka si Jampol.
Si daddy ko, hindi sinungaling yan. Hindi nagsisinungaling yan.
Ano si Epoy?
Ayun. Sa taas.
Ako, di mo kasama dyan?
Ay, si Epoy oh, ayan oh.
May ginagawa din ako.
Ba may sasabihin ka, Epoy?
Ano ginagawa mo?
Luisa, baka naman.
Mabali.
<laughs>
Bale nga 1,000.
Tara, halika, balihan ko kayo.
Ayan, matatapos na.
Saan na kayo ng merienda sa Grab?
Uy pala merienda, oo nga. Ano ba nga maga pa merienda?
Sa Grab na kayo.
Merienda? Wala na akong pera eh.
Kay Mama! Aga mo.
Chat ko.
Grab yun.
Chat ko, sige.
Ayan guys, tapos po yung lakad ko. Napakalakas ng ulan. Hindi na ako natuloy. Dapat aalis ako ng alas 3. Anong oras na? Ayan o.
Hindi.
Ligo na tayo!
Hindi, dali.
Ligo na dali!
Hindi, wala na, wala niyan, dali.
Oo, mamaya wala.
Hindi, wala na, dali.
Ay, ligo sila. Napakalakas ng ulan oh. Dali tayo, ligo ka na.
Ligo ka na, sige na. Kaya na niya.
Kuha na, puso! Yay! Lakas ng ulan! Sayang, naligo na ako. Dapat na napuspon tuloy yung lakad ko. Ligo ka na, bunso! Yan! Ganun-ganun naman ang motor. Malakas, ang lakas ng ulan. Naligo na ako, hindi na ako makakapaligo. Uy, sayang. Makalakas oh, parang may bagyo oh.
Kaya, kaya.
Parang may bagyo, makalakas oh. Sulit yung ulan ah. Ligo ka na rin, bunso. Ayan na guys, tapos na po pinturahan yung aming bahay. Ito po yung resulta. Uy! Shh! Pakikita ko po sa inyo. <laughs> Panis!
Yes.
Pogi!
Ayaw mo na ito?
May dumating, meron kami dumating na pinanser. Buti na lang. Kanina pa kami nag-aabang ni Wardo rito eh.
Kuya, dito.
Kaya
Dito, Julio.
matutuloy na. Matutuloy. May pulutan naman eh oh.
Wala. Hindi ako umiinom na. Pasensya na kayo, guys.
Hindi na pala uminom.
Eh, yung pinanser namin oh.
Hindi na ako umiinom.
Ito yung pinanser oh. Guys, ito po yung pinanser namin.
May papamigay ng mga ano, relief.
Ano ba yung dala mo?
Wala, relief lang to.
Anong relief?
Yumi, ano sa'yo, Yumi?
Prutas.
Oh!
Sakto-sakto dating mo, ikaw yung naantay namin eh. Kaya,
Namili pa?
Ito na lang sabi mo.
Lagi nga nga.
boss, ano boss? Boss.
Orange, oh.
Boss, oh.
Ayun na, kuha nyo na yan. Si Julia. Julia, ano sa'yo?
Oh, boss. Ambag.
Ano sa akin mo?
Di na nga ako umiinom, tol.
Yun.
Sorry.
May fried titik namin yan, oh.
Kahit na may fried dito kayo, hindi na ako umiinom kasi I'm strong.
Ogag.
Pag-aagag?
Ayan guys, napakaliwalas na po ng bahay.
Ubusin lang nila tubig yan dyan.
Ayan o guys, ayan. Ayan, pulutan namin fried itik.
Ah! Ayan na, chinat ko na.
Fried itik guys. Siguro guys, yung video ko hanggang dito na lang kasi mamaya lasing na kami. Dito na. Ba?
Rose gold.
Oh, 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 oh.
Ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream good.
Beng! Binulsa na!
Nanalo pa sa daan ah.
<laughs>
Kaso 50 ka lang daw ngayon daw eh.
Nabigay ko na, diba? Eh, boy, nabigay ko na.
Ba't di si Kayla?
Binulsa na. Eh, binulsa.
Nabulsa mo na yun.
Eh, sa. Pasensya na. Nabulsa na.
Eh, ba't na dan?
Eh, na. Eh, nabulsa. <laughs>
Bye.
1v1 kayo ah.
Nice.
Si, ayan guys, si Edmart kalaban. Tapos, ayan, 1v1 sila,
Ina mo.
Gago.
1v1.
Napatay nga siya kanina eh.
Napatay din mo siya?
Okay lang yun.
Yo, pagat lang yun.
Umpisa.